Yung binabanggit mo kanina na malaki ang magiging papel ng journalist dito, no, sa especially dito sa bansa natin.
Mm.
Kaya lang with with what we're seeing now, nag, ginagamit na rin ng mga trolls online yung pagsira sa imahe ng mga journalist natin ngayon para ang mas paniwalaan are the people they see online na tumatangkilik sa isang politiko. Paano kaya mangyayari pagka ganun?
Sa totoo lang po, walang madaling sagot, no? Walang uh, uh, one size fits all na solution dito kasi marami po dun sa naratiba na ginagamit ng mga uh, influence operations online, nakaugat po ito sa mga material na karanasan ng mga komunidad. So kapag sinabi po nating uh, may problema sa media trust o sa pagtitiwala sa media, ibig sabihin po ito ay komunidad na uh, hindi naman inaabot on a normal basis ng maayos na impormasyon, kaya mas madaling magtanim ng mga uh, hindi pagtitiwala.
Mhm.
Ang pwede po nating gawin ay slowly, no, uh, on an individual level, i-ensure po natin na yung paligid natin, yung mga tao sa paligid natin, maayos po ang kanilang natatanggap na impormasyon. Kapag meron pong gitgitan sa opinion, huwag pong magpuputol ng ugnay at uh, hayaan po nating lumaki organically yung ganitong um, information ecosystem base sa tiwala. Sa individual na level, ganun po ang pwede.
Mm.
Sa mas malalaking level tulad ng organizational, uh, subnational at national, ang pagsuporta po sa mas maraming democratic institutions tulad ng media, tulad ng schools, yan po ang mga pwede nating i-explore. Yan po ang mga pwede nating um, buuin pa. No, pwede pong bumuo tayo ng multi-stakeholder fronts against disinformation, palakasin ang ating mga fact-checking cooperatives, cooperations.
Okay, ah. Mhm.
Yun po.
Okay, ah. Um, kay- kayo ba sa grupo ninyo diyan sa ano no, ah ah, dito sa um, ano tawag sa kanilang grupo? Sigla, no? Sa sa, sa Sigla, meron na ba kayong mga ano, mga proposed ah, legislation?
Yes po.
Ah, ito ba ay maaaring idaan sa pamamagitan ng mga Republic Act, ng mga batas? Kasi nga sabi ko, again, it's a thin line na medyo ma- ma- matindi, 'di ba? Parang pag sinabi mong ah, if you regulate social media, itong mga platform na ito, eh, 'di ba? Paglabag na naman niya sa karapa- sa karapatan, sa malayang pamamahayag, 'di ba?
Mm.
Although klaro naman din ngayon ang pag-abuso ng iba dito nga sa demokrasyang ito. Ah, si- sige, ah, ah, mer- mer- meron na ba kayong mga binuo na maaring mga panukalang batas?
Mm. As early as twenty eighteen po, yung mga publications ng mga miyembro ng Sigla katulad ng Executive Director namin na si Doctor Jonathan Ong, nakafocus na po ang mga policy recommendations sa pagbuo ng mas malalakas na transparency at accountability initiatives for elections katulad ng campaign finance monitoring. Pero nitong nakaraang twenty twenty-two elections po, yung pag-aaral namin sa costs of um, influence operations sa campaign.
Mm.
Pag tinignan niyo po yung S O S E ng ilang mga politiko, lahat naka-redact.
So itong mga uh, ganitong transparency and accountability measures na nirerekomenda natin sa mga pulisiya, maaari din po itong i-lobby ng mga communities, ng mga civil society organizations.
Mhm.
Pag mas malakas po ang dagundong, mas mape-pressure po ang mga politiko para gawin itong batas.